Magandang araw! Ako si Binibining Micah Asube, ang inyong tagapag-ulat. At ang ating tatalakayin ay ang paghahanda ng pagsusulit batay sa performance. Paano nga ba maghanda ng pagsusulit? Handa na ba kayo? Paano maghanda ng pagsusulit? Ngayon, i-post muna ang bidyong ito at ilista ang inyong mga sagot. At kung inyong nailista na, alamin natin kung may tumama ba sa inyong mga ideya. At kung wala man, ayos lang dahil ito ituturo ko sa inyo. Paghahanda ng pagsusulit. Narito ang ilang mga hakbang kung paano tayo makakapaghanda ng isang pagsusulit. Una, isulat ang mga item gamit ang mga talaan ng espesipikasyon bilang patnubay hinggil sa kung ilang item ang bubuuin para sa bawat kasanayang susukatin. Pangalawa, suriin at ayusin ang mga item. Maaaring pasuri sa isa o dalawang kaguro ang mga item. Maaaring gamitin ang mga sumusunod na tanong sa pagsusuri ng mga item. Ang unang katanungan ay, akma ba sa sinusukat na kakayahan ang bawat uri ng item sa pagsusulit? Pangalawa, maliwanag bang nakasaad ang hinihingi ng bawat item? Pangatlo, wala bang mga di kailangan salita o pahiwatig ang mga item? Ikaapat, may sapat na antas ng kahirapan ba ang item para sa mga target users o kukuha ng pagsusulit? Panglima, naiwasan ba sa mga item ang pagiging masalita o maligoy? Pang-anim, nagkaroon ba ng iba't ibang uri ng pagsusulit upang maiwasan ang pagiging kabagot-bagot? Ang sunod na mga hakbang ay ayusin ang mga item sa pagsusulit. Unang hakbang dito ay pagsamasamahin ang mga item na magkakauri. Pangalawa, isaayos ang mga item ayon sa antas ng kahirapan. At ang sunod at huling hakbang sa paggawa ng pagsusulit ay ihanda ang mga panuto. Siyempre, sa paghahanda ng pagsusulit, dapat mayroon din itong panuto upang malaman ng mga mag-aaral kung paanong paraan nila ito sasagutan. Nakapaloob dito ay, ang mga panuto ay dapat gawing simple at maikli. Ito ay dapat magbigay ng mga sumusunod na impormasyon. Una, ang layunin ng mga pagsusulit. Pangalawa, ang panahon na nakalaan sa pagsasagot ng pagsusulit. Pangatlo, paano ang gagawin pagsagot sa item? Titik lamang ba ng tamang sagot ang isusulat o sisipiin ba sa sagot ng papel ang sagot? At nakapaloob din dito na kung higit sa isang uri ng pagsusulit ang kabuuan ng pagsusulit, kailangan magkaroon ng pangkalahatang panuto at may tiyak na panuto para sa bawat partikular na uri ng pagsusulit. Dito ay sinasabi na mahalaga na magkaroon tayo ng pangkalahatang panuto dahil ito ay nagbibigay gabay, nag-iwas sa kalituhan at nagsisiguro ng patas na pagkakataon para sa lahat ng estudyante. Yun lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig.